Masakit sa ama na aawayin ka anak mo. At hindi man lang sila inimbita. So kako, kung magsama-sama lang sila, magbibigay ako ng 5 milyon.
Sa totoo lang guys, sa tingin ko sa lolo at lola ni Carlos Yulo, isa lang silang simpleng tao. Hindi sila yung kagaya ng iba na mayaman. Sa tingin ko hindi. Kasi makikita mo sa aura ng isang tao kung laki silang mayaman. Totoo po yan. Alam nyo guys, itong si Carlos Yulo is ngayon ko lang ito talaga na siya nakilala. Hindi ko siya kilala noon. Tapos yung itong nakikita na video na ito kasama yung mama niya, siguro ano pa siya nito, bata pa lang. Lahat ng magulang ay may pangarap para sa kanyang anak. Meron akong babasahin mula kay Ate or Madam Lolit Solis. Lolit Solis, saludo kay Goldilocks. Akala ko kung sinong Goldilocks. So ito pala, si Carlos Yulo pala ang binabanggit niyang Goldilocks. Gold medalist sa pagiging musang na si Lolit Solis. Saludo sa confidence ni Chloe San Jose aka Goldilocks. Saad ni Manay, imbis na yung spotlight na kay Carlos Yulo, na kay Goldilocks. Grabe din yung papel nitong babae na ito. Sa pictorial, siya pa yung nangunguna na gumitna. Balita ko pa, yung lolo niya, yung tunay nang introduce sa kanya ng gymnastics. Pero ni pasalamatan yung lolo niya, hindi niya na nagawa at doon pa sa babae at pamilya nito nagpasalamat. May ganito palang anak na nag-exist sa mundo. Pero saludo sa confidence nito at kahit tawagin mo siyang Goldilocks, siya pa rin ang official girlfriend. Period.
Wala na daw yung serious relationship niya, eh. Ngayon, daming bago na naman nakita ko, matangkad din. Yan yung pa-shade-shade sa loob ng bahay.
Ganon talaga ang buhay.
Makita ang pagmumukha niya.
Pero sana naman itong babaeng ito, totoo siya sa pagmamahal niya kay Goldilocks. Kasi laking ibang bansa ito eh. At alam mo na ang ibang bansa, andyan yung hindi successful ang marriage. Andyan yung Divorce, 'di ba? So napakasakit noon. Sana naman itong si Goldilocks ay bago siya lumagay sa tahimik, anuhin niya muna lahat. Silipin muna niya lahat kung ano ang magiging katotohanan. Kasi walang pagsisisi ang nasa huli. Laging nasa, I mean, wala palang pagsisising nasa una, nasa huli. So sana bago niya pasukin ang tahimik na buhay, pag-isipan niyang mabuti. God bless. Good luck sa inyong dalawa, Goldilocks. Yun ang mensahe ni Manay Lolit sa kanilang dalawa. Ito. Yan ang sinabi niya. At nakita ko lang po ito sa Facebook. At ito yung si Yulo at mami niya. At ito yung mami niya. Naawa ako sa kanya. Kasi ina din ako. Siguro kung meron akong anak na ganyan, na ako ang nagpakahirap, nag-aruga at ganun ang mangyayari pagdating ng araw. At ito ang birthday gift, ay gift ng kanyang dalawang anak. At yan ang mensahe ni Chavit Singson. Ito yung dalawang anak niya, ng mga kapatid niya. At ito yung regalo sa kanyang nanay na si Angelica. At yan silang tatlong magkapatid. Si Yulo lang ang wala. Si Carlos Yulo lang ang wala dyan. Yan. Sana itong dalawang magkapatid ay hindi magbago sa kanilang tagumpay. Diin po. Thank you so much. At subaybayan nyo ang aking YouTube channel, Cel TV Rose 13 or Rose 13185. Thank you so much. Like and share and subscribe my channel. Thank you all. I